So maayong adlaw kaninyong tanan, mga sisterits. So wala pa naka-subscribe sa akoang channel, palihog og subscribe, Sisterits Vlog Channel. So diay no, mao ni ato ang recipe karon sa ato ang pagluto nga gabing ginataan. So sa dili pa nato siya lamasan, ato lang sa ni siyang pahubsan. So ibutang nato ni sa kaldero kay haron kani siya nga atong mapahubsan. Dili sa nato ni siya lamasan until sa dili mawala ang iyang tubig kay haron kuno nga walay katol. Kay ang gabi kuno paglutuon nimo dayon diretsohon nimo, magkatol daw na siya. So kani siya nga gabi gihatag lang ni sa amoang paryente. So sukad-sukad sa akong pagkatawo wala jud ko nakaluto ani nga klase nga utan, pero ako gyud ni siyang sulayan kay para gyud ko makabalo. So diay no, na na nahubas na. So ilagay na natin ang mga lamas. So naa na siya kanang ahos, ginger, then butangan po nato og atsal para humot, then naay bombay, ilagay natin, tapos laurel, at saka itong lemongrass kay syempre mao gyud na siya ang makapahumot sa ato ang niluto, labaw na nga kanang ginataan. So butangan nato gamay lang gyud kaayo nga vinegar kay para pang palasa. Then ato siyang butangan og Ajinomoto nga gamay lang. Tapos asinan nato kay para pod nga mao gyud siya ang pinaka the best nga matest gyud nato ang atong giluto kung unsa gyud siya kalami. So siguro kining akong giluto lami gyud siguro kaayo ni kay ako man gyud gituman ang ilang giingon nga pahubsan then dili ukayon. So ana no, ibutang na nato ang unang gipuga nga gata kay syempre nahubas naman siya, so mao na na ang iyang sabaw. So ato na dayon na siyang pabukalon na pod kay haron nga mo absorb gyud ang gata ug ang mga lamas sa gabi nga atong giluto. So ilang minuto lang yan mubukal na, ato na dayong ibutang ang katong first nga atong gi gi kumot nga gata. So ana oh, ato na siyang ibutang. So mao na din na ang pinakalami nga matest na gyud nato sa ang ato ang giluto. So sus, lami na gyud kaayo siya oh. Tan-aw pa lang nako perti na gyud kaayong lamia, mga kasisteret. So siguro first time nako ning nagluto nga ingon ani, so lami gyud kaayo ni. I hope nga lami jud kaayo ka. Kay haron nga ganahan na dayon ko magluto. So naa na, luto na, gihukad na, mangaon na ta. Kay nara, lami na kaayo.